Oh, yan mga idol. Bali magdidispose na kami ng isda. Ah, laki. Mga idol, yung ano namin, patay-patay. Yan, meron pa dito. Yung pulong na malaki. Isang rumpi. Tsaka dalawang ano, suno. Yung yan yung suno. Dalawa. Yan, bali dito na kami sa ano, pagdi-deliver namin.
Dapat kawil. Kawil man din. Tutusok lang.
Ah, iwan na lang yung bangka. Umaga mga idol, bali dito ulit tayo sa laot. Yan. Ah, balik ulit tayo sa laot ng kasama ko mga idol si ano, si Papa. Ayun, kabila. Bali dalawa lang kami mga idol. Yan. Sana may huli yung inarya namin kitang. Kitang ulit tayo mga idol kasi ano, kalma pa. Habang kalma mga idol, kita muna kami. Mga ano, yung bihira na kami magkawil. Kitang na lang yung ano namin. Malalaking isda kasi yung uh, huli ng kitang mga idol. Bali hatakin na namin. Sana may huli yung ano inarya namin kanina umaga. Rumpi. Ganso ba ganso? Mga idol, rumpi. Eh, pagkalaki. Oh!
Yung idol.
Pagkalaking rumpi.
Hindi ko ito ang bulungan kong ano.
Uy. Dalawang laki. Ah.
Laki idol. Karakon.
Kaya parang gamur ng views na. Kanuping. Kanuping. Ah, uh, mga idol. Ubir.
Mobil ba ito?
Ubir, ubir.
Natungol.
Ha?
Hmm, hmm,
Yung may bandit yan. Bandira.
Ubir mga idol, ubir. Suno ba, suno?
Puno?
Suno. Ay ay, patay.
Ha?
Patay. Lamoy.
Uy, lam.
Ah mga idol, lamoy. Lunok. Sayang. Is is ana, is is. Isda mga idol, isda. Kanuping.
Ha?
Kanuping. Kanuping mga idol, kanuping. Isda mga idol, isda. Kanuping ulit, kanuping. Ah, kanuping. Idol, may isda na mga idol. Kanuping ulit, kanuping. Ah, kanuping. Kanuping yan naman, mga idol, kanuping. Ah, puro kanuping isda dito. Yan, dar pa.
Ha?
Dar. Yan mga idol, bali takan na namin kitang. Yan. Bali pang last na area namin ngayong araw. Sana may huli ito. Yan, isang kitang lang yung area namin mga idol kasi yung isa naputol kanina paghila namin. Kaya isang kitang lang nakahabol at saka kulang na kami pamain. Sana may huli ito.
May ulan na namang parating. Unos. May papasok na naman kasing bagyo. Sana hindi tayo mahirapan maghatak ng kitang. Balibakon! Balibakon! Ah! Bandon, bandon! Oh, mga idol! Laki! May kasama pa. Ayan mga idol, update sa isda namin. Yan, isda namin naayos na. Ito. Ayan. Medyo hapon na. Kaya nagpa-ilaw na kami ng solar. Ito yung namatay na suno. Tapos yung buhay doon. Tanim. Yan, buhay. Tapos isang badlon. Laki. Yan. Yan. Yan, bali mga ngawil kami ng ano, matambaka. Kakamada ko pa dito yung isda. Nang araw mga idol, bali pangalawang araw namin yung Papa ngayon sa laot. Bali maghahatak lang kami ng kitang. Medyo malinsangan yung ano mga, mga, mga idol, yung panahon. Mainit. Mas walang hangin. Sana may huli yung inarya namin. Kalmado yung dagat. Bali malakas pa rin yung agos mga idol. Kaya nahirapan kayo mag-arya. Nag-isang beses lang yung area namin kasi mahirap pain. Maliwanag yung buwan, hindi kami naka ano, hindi kami makapag largariti ng ano, ng marami na turay. Kaya konti lang yung huli namin turay. Tag isang painan lang kada araw. Sana may huli ito para hindi maano sa pain. Eh, kagabi nakailang area kami, isang painan lang. Lapit na kami sa buya. Isda, isda. Rumpi. Rumpi, rumpi.
Ha?
Rumpi.
Sampai?
Rumpi mga idol, rumpi. Ah, woo.
Ay, salamat kabul ba si Pakay.
Ah, idol, laki.
Kabul. Laki ang ba idol?
Ah.
Idol, laki.
Para siguro lang kwan. Nasa bull primo.
Mm. Mm.
Hindi na magano mga idol kasi ano yung kawit. Naga ano. Hindi malapit. Nagkasabit sa trapal.
Up, up. Rumpi. Sana may kasama pa yan na ano, ng malaking isda. Isda mga idol, may isda. Ito. Uy, kawil. Kawil. Mga idol, strawberry. Banan. Isda mga idol, may isda. Uy, balabagan. Patay na. Yeah! Oh. Uh. Patay na mga idol, patay na. Suno pa?
Ha?
Suno.
Wala.
Suno. Woo! Bell! Thank you Lord.
No. Kalo ito kilo.
Thank you Lord, thank you Lord. Gustong all. Sana mabuhay. Woo!
Wala, wala, wala lang. Wala siya kanang nae. Nabilok siya lang.
Thank you Lord, thank you Lord. Please, compress na. Compress.
Bugbog.
Anong tungol ba? Tubukon ba?
Heeh. Di na.
Ha?
Na.
Ah, mabalik na na? Ano naman kondisyon mga idol? Isa pala yung buhay namin. Op.
Gamay mo dito eh.
Ikasilan.
Ha?
Kasilan.
Gamay gamay. Ikaw sad.
Pangkon pa.
Tutusok.
Lah, ang kawil, ang kawil, ang sabit.
Hmm.
Pang, anday pa, angkon pa. Ang pan.
Hugot na. Yan, padara po, para hugot kayo.
Ha? Sige, andar, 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 andar. Ha? Ito may isda. Pa, suno pa! Suno! Ay, ublong!
Ha?
Ublong! Woo! Mga idol, ublong!
Oh,
Pagkalaki! May meron pa sa ilalim.
ah, di na pili dong yun.
Ito mga idol, press lang to.
Press lang. Press lang, press lang na.
Press lang yan, press lang. Ito mayroon pa sa ilalim.
Barato kayo na. Barato kayo na.
Ano kasi yan, mura lang kasi yan, pares lang presyo ng buhay at saka patay. Ito mayroon pa sa ilalim, nagagalaw-galaw.
Tandar.
Ay, dugso!
Ah, do.
Dugso! Woo! Dugso! Arpa, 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 ay!
Ah.
Iya, patan, patan. Luto ang lubid.
Ano ba lagi bakwan? So?
Par, par, par.
Lagi kayo pati patay. Ano ito ito nang iskabilog?
Wag, sabit sa kuwan, kasko. Lah, ugat man.
Ha?
Mister man. Ay, patay ang suno. Ala, sayang.
Ha?
Sus, mga idol, oh, lunok.
Ay, lamoy.
Tapos, putol.
Uy, bugto ma. Lo, bugto man lo.
Oh, yung sumabit kanina. Ala, sayang.
Lah, kabaw ba? Over here.
So, pagkalaki.
Wala naka-over.
Oh, lunok.
Eh. Pera ay ako.
Putol. Sayang.
Laway, laway. Lamay lagi.
Laki sana oh. Sayang, sayang. Ibitay natin mga idol para mag, ano, maganda yung kulay niya. Lagay natin dito sa loob.
Sus, sa over. Sa lamoy talaga, hindi nga buhi.
Ay. Yung oblong mga idol, ano, i-press na lang yan. Kasi pares lang yung ano, yung presyo ng buhay at saka patay. Dati binibili yan ano, buhay. Eh nagbaba yung presyo. Hindi na siya kasama sa ano, sa live. Laki sana over. Ayan mga idol, bali ha, yung pinaka, yung dulo, doon lang kayo magsimula. Naputol kasi kanina. Ayan, sana may ano, may, may isda pa to kasi mahaba pa. Mataas kasi yung bato mga idol, kaya ano, suma, siguro pinasok ng isda. Mga idol, ito na yung kaputol. Isda, sa ilalim.
Sunog.
Ala, suno! Oh, thank you Lord!
Ay, ay, balda.
Ala, balda, lunok! Ay, lamoy!
Ay, lama. Eh, ba, balda na yun, no? Ha? Ay, ay, hindi na pwede.
Balda na mga idol, patay. Sayang, over sana.
Uy.
Eh, lamoy!
Lamoy, idol.
Ay, iba na yung kulay ng ano, buntot. Nagpula-pula na.
Sus, oh, may lamoy ano mo.
Hmm, di ba? Ikuan pa, iibitay na lagi.
Mm.
Di medyo misda man. Ayan mga idol. Ito yung huli namin patay-patay. Yan. Yan, strawberry. Yan. Tsaka isang oblong. Yan, pagkalaking oblong mga idol. Ah, pagkalaki. Binibili yan, ano, dati buhay. Kaso sa aquarium pa. Dito sa pinapasahan namin mga idol, ano, patay lang. Press. Ah. Iba yung kulay ng oblong at saka ano, suno.
Ipresta na namin. Mura lang kasi yung ano niyan, yung buhay. Halos magkaparehas lang sa patay. Kunti lang yung diferensya. Tapos mayroon pa kaming patay sa ilalim na ano, suno. Yung lunok, dalawang lunok. Yan. Balda yung isa. Diyan pa puti pa ang bago pa.
Hmm, hmm.
Ha? Mga idol oh. Balda. Ito yung ito yung balda, no, ah, nag-iba yung kulay niya kumpara dito. Ito yung huli ng bagong patay. Yan. Maganda pa yung kulay niya, parang pink-pink. Ito naman yung lunok na unang huli o pangalawang huli. Yung unang huli, yun na yung nakakompress. Doon, iniwan pa namin. Pinapakondisyon pa. Yan. Sayang, ang lalaki sana oh. Yan, bali nandun pa yung kompresan. Pakondisyon pa namin mga idol. Yan. Bali, di-deliver agad namin. Kasi wala na kaming pamain, hindi na kami makarya ulit. Mag-diskarte pa kami ng pamain, baka mag-amot kami ng ano sa pasahan namin ang isda. Yan mga idol. Bali, magdidispose na kami ng isda. Ah, laki.
Maraming isda. Maraming isda. Ha? Walang pain dyan. Walang pain.
Mga idol, yung ano namin, patay-patay. Yan, meron pa dito. Mm, yung pulong na malaki. Isang rumpi. Tsaka dalawang ano, suno. Tapos meron pang press doon, dalawa. Tapos isa man dito. Bali ulit. Ayan mga idol, ito na yung ano namin. Yung, yan yung suno. Dalawa. Yan, bali dito na kami sa ano, pagdi-deliver namin.
Dapat kawil.
Iwan na lang yung bangka. Kalmado yung dagat. Ganda pa sana maglaot mga idol, kaso yung pain namin kulang na. Kailangan pa namin maghanap ng pain. Hindi kasi kami maka ano ulit mga idol, makalarga riti kasi maliwanag yung buwan.
Kami kalian tumira, kurang nagdari
Yeah. Ah. Sige, tuloy pa.
May, may hapon.
Oo. Yan yung ano mga idol. Presyo. Ba di ba bakal oblong di?
May isa para gila to. Kay rin lang mo na mawawala na.
Mungkin na siya mabol, aram rupan.
Okay. Sa inyo na tanan?
Hmm.
Oh.
Oh.
Ali lang.
Ano?
Way paon me.
Way pa on oh.
Way pa mo go, hayag ang buwan ba di ka panuray.
Mo gani three point eight.
Uy, nadadlag.
Ano yan? Be, tingnan mo. Rompi.
Wala pa, ito pa, meron pa. Isa.
Ah, dalawa.
Dalawa lang.
May tipang suno pa.
Nga.
Ilan? eight point three.
Rumpi.
Oh, two. Mm-mm.
Rompi.
eight point two.
Hmm.
Sige.
Yan kayo sa taas ng bahay.
Malabagan.
Diyan may sa kablong pa na.
Ano di dyan pa kaiban? Di dalam.
Yan. Size kilo.
Ano pa?
Ay, ito iba rin.
Ku ano ku ano ang isda?
Yung ano gani nga isda, May? Tanawa sa ni isda nila di oh.
Ito iba rin.
Dire.
May hapon, bay.
Ano ba kani? Anong isda daw na?
Bay, may hapon.
Oh, may hapon na. <laughs>
Oo, mga Hmm.
Mga gat.
Ito kaya?
Hindi, iba na siya.
Ay, iba? Ay, iba.
Ibang presyo niya.
<laughs>
Mga gat, mga gat gal dyan.
Yan na lang, size kilos.
three point one te.
<coughs> Ayun, one twenty na siya.
six point one.
six point one.
Kilo po to.
Oo.
Aro sa ano, strawberry.
Ah, strawberry.
Sakto.
Hmm.
Put, ilagay na lang natin pati ano yan. Ano.
six point one.
Yan, halo sa strawberry. Yan.
Mga gat.
Oh.
Mga gato no.
Arari ba dyan to?
Medyo.
Strawberry.
Adan. Ayo, bug.
Okay. Oh.
<coughs> Sa ulpot dan mga ito'y.
Arari kuya, hindi na makaabot.
Ay, rin to.
Oh, dapat. At ang hindi lang kabot pintre.
Wala na.
Maliit niyan. Yung maliit niya sa sorte ng magamay.
Si Kuya Ruben nga, nga bago lang po.
Maabot.
Ay, ito.
Oh.
Uli na to kayo may paon.
Oh, one hundred. Oh, one hundred ang kilo sila.
Oh, mahula gani ko na paon
Mapaon.
Ayan, di na, da, hindi one twenty yan.
siling na. Nabudlayan ko no siya.
Ang pula.
Te.
Dos media.
Mm. Dos y media.
Oh.
Oh.
Strawberry kag mga gat.
Langay mi kay maniusi pa
Mm, alo.
Kay pula.
man mi.
Ha?
Manius mas maglawihan mama sabi maglawihan para pampaon ba.
Aw.
Dos.
Langay sa oras. Way paon.
Alanganin di aw kuan gid sa oras langay.
Pangbaon. Wala.
Nana nana ang kwan. Oh.
Naihalo na lang ito sa sorte na.
To.
Hindi ito.
Ay, ito.
No.
Ihalo.
Sige.
Nakay kawil dire. May ano hunta mi kawil.
Ah. Oh.
Kawil na.
Katorse.
catorce. May kawil ka kunong catorce?
Nagtan mi.
Catorce. Waigid.
Hindi day.
Amot. Ha?
Dito, parang mayroon man. Ang unsa man nakadagko
Importante yun na mag, mag, magpalit ka dihan kag taga.
nine point three te.
Importante na namo.
nine point three Sorted.
three. Mm-mm.
Kanang kuan ba? Kanang as, kanang kuan lang kanang mustard.
Ay, wala naman eh.
Ah, mustard.
Katorse. Oo.
Hindi naman eh pwede.
catorce.
Oo.
nine point three.
Ha?
No, daghan gani kay na.
Ah, dose.
Catorce na siya? Ha?
Okay.
Dose.
Pwede
Pwede na.
Maraming babol pa.
pwede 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 na ni.
Pwede na siya.
Bubol pa.
Order man na diri. Nya, way na po nang nguha.
Maraming babol.
Oo, eh.
Maraming babolan.
Katong pag-uso pa. Uso pa panpaon.
Iya, mana eh.
Nang gamit niya.
Ay, maraming babol.
Dagko kayo.
Babol.
Iba po dahil nga kawil.
Ta sakto na pang gabi eh.
Gagmay-gagmay to diha gawa, di ba?
Oh, panggabi
Uh,
Oo.
gamit na siya.
Pangkugtong. Pero kung pang suno, bawal masyado.
Catorce dako uh, uh, gamay.
Dako.
Naunsa taga dito. Ato na siya ilis ato na ilisan.
Pwede na. Inyuha na lang. Kaya way naman mapalit ani.
Ah.
Way mo palit.
Ang seven.
Palit ko bossing.
Order man na, wala mo.
No.
Palit ko bossing kung kung di mag mag-stock ka diri ah.
Yo, eh, lista ko lang, ipalista ko lang kuya ang order nyo.
Importante na na.
Kay basig malimot mo siya.
Oo. Oo.
Oh.
Karon.
Ano?
Ito, ito ng puti.
Tayo sa David sa Carolio.
Ha?
Di mga upat ka
Patay na sa dalam dagat.
Ah, okay. Class B
diri ah kay
Oh.
na siya.
importante na.
Oh.
Sige, timbang nga isa.
Pang kuan to siya. Pang oh, pang may maputol.
Bahayan.
<laughs>
Matay butang.
Pagkabol.
Oo.
two point three?
Class B.
two point four. No?
two point three.
Ha?
two point three.
Hmm, ara pa kabot sa ko eh.
Ay, rakabot four gali.
two point three.
Rakabot four.
Hmm.
Plus B.
Wis.
Class B nga. O is class B.
Yes.
Namatay si Laom? Lamoy ba?
Uh, mao din na nagputi.
Napatay si Laom?
Pareho na sa mo ah, nagaputi pod pag di makuha dayon.
Hmm.
Brown.
Magaputi. Brown.
<laughs> Ano? <laughs>
Adjust na lang sa ano, presyo.
Ocho? Twenty-eight.
Press brown. twenty-eight.
Ah, na, uh, sana, okay na siya.
Okay na. Okay.
Yung isa.
Good.
Mm-mm. Oo.
Is.
Mid. Ano, media.
So, siya, pula. Yung
Uno y media.
Oo.
Yeah, sige.
Sige.
Wala na.
Wala na?
Wala.
Ano?
Ayan mga idol, ito na yung benta namin. Bali, dalawa lang yung buhay namin over one three lang yung isang piraso. Bali, yung press namin, ano, yung isa na class B. Kaya two fifty lang. At saka yung isa brown. Kaya two fifty rin. Pero puro ano yun siya mga idol, puro over. Bali, yung benta ng patay-patay, ito na yung lahat. Bali, nasa total of, kasama yung ano, yung buhay, six thousand nine hundred seventy-five. Yan. Ito mga idol yung ano, ito yung benta. Yan. Thank you. Thank you very much.